Napansin mo ba kung paano sa bawat pag-akyat ni Donny Pangilinan at Belle Mariano ng panibagong hakbang tungo sa tagumpay, isang bagong alon ng puot ang biglang lumalabas? Tinatawag ito ng ilan na coincidence, ngunit mas alam ng mga tagahanga. Ang nangyayari ay parang isang itrabahong demolisyon, isang kalkuladong pagtatangka na hilahin pababa ang DonBelle, isang chismis sa isang pagkakataon. Ito ay karaniwang nagsisimula sa maliit. Isang random na tweet na nagtatanong sa katapatan ni Donny. Isang misteryosong blind item na nagpapahiwatig ng key attitude ni Belle. Pagkatapos ay biglang, dose-dose ng mga account ang umalingawngaw sa parehong mga linya na nagkakalat ng mga pagdududa na parang napakalaking apoy. Sa hindi sanay na mata, parang satsat. Ngunit sa mga tagahanga, ito ay mukhang isang pattern. Gusto ng mga bashers na putulin ang ugnayan, ipaglaban si Donny kay Belle, at pagdudahan ang mga taga-suporta. Ngunit narito kung saan bumabalik ang script, lumalaban ang mga tagahanga. Sa loob ng ilang minuto ng mga negatibong post, magsisimulang mag-trend ang mga fandom ng DonBelle sa buong mundo. Ang T# We Love You Belle D. #AlwaysWithDonny at ang iconic na #DonBelleSolid ay bumagsak sa Twitter na parang tidal wave. Kumakalat ang mga screenshot ng mga bashers na ina-debunk. Lumalabas ang mga resibo na nagpapatunay na mali ang mga chismis. Isinulat ng isang tagahanga, maaari nilang subukang sirain ang DonBelle ng 100 beses, ngunit sa bawat pagkakataon, mas magiging matatag kami. Dahil kung ano ang mayroon sila ay totoo, at kung ano ang nararamdaman namin ay totoo rin. Ang isa pang nagkomento, "Demolition job. Ituloy mo. Para sa bawat hater, libo-libo tayong handang ipagtanggol." At ang pinaka-viral na reaksyon? Isang fan video na pinagsasama-sama ang mga clip ni Donny na tahimik na sumusuporta kay Belle. Inaayos ang kanyang mikropono, ginagabayan siya sa entablado, tinatawanan ang kanyang mga biro, na may caption na, "Actions louder than words. Demolition failed." Nakakuha ito ng mahigit 1 milyong views sa magdamag. Minamaliit ng bashers ang pagiging matatag ni Belle. Sinusubukan nilang ipinta siya bilang mahina, ngunit alam ng mga tagahanga ang katotohanan, siya ay isang powerhouse. Sa kabila ng negativity, patuloy siyang umaangat sa kanyang musika, pag-arte at pag-endorso. Kinakatawan niya ang biyaya sa ilalim ng apoy. At si Donny, kalmado pero protective. Napapansin ng mga tagahanga ang maliliit na bagay, kung paano siya tumatabi kay Belle sa mga panayam, kung paano siya sinusundan ng mga mata nito kapag nagsasalita ito, kung paano niya pinipili ang katahimikan ngunit hindi lumayo. Tulad ng isinulat ng isang tagahanga, hindi kailangang ipagtanggol ni Donny si Belle sa pamamagitan ng mga salita.
Sinasabi ng kanyang presensya ang lahat. Ito ang dahilan kung bakit hindi natitinag ang mga tagahanga. Dahil hindi lang love team ang DonBelle, ito ay isang pamilya, isang kilusan. Ang bawat pagtatangka na hatiin sila ay ginagawang mas malakas, mas malakas, mas nagkakaisa ang mga taga-suporta. So ano ang endgame ng mga bashers na ito? Ito ba ay paninibugho, kompetisyon, o simpleng pangit na katotohanan na ang tagumpay ay umaakit ng puot? Ano man ang dahilan, ginawa ng mga tagahanga ang isang bagay na malinaw: walang trabahong demolisyon ang makakapagbura sa pagiging tunay. Sa katunayan, sa tuwing mag-aatake ang mga bashers, mas malaki pa ang nagagawa ng DonBelle fandoms. Isang trending topic. Isang viral edit. Isang baha ng positivity na lumulunod sa ingay. At narito ang sukdulang katotohanan: maaaring dumating ang mga bagyo, ngunit nananatili ang mga tunay na bono. Ang pagsasama nina Donny at Belle, on at off screen, ay patunay na kapag tunay ang pag-ibig, hindi ito masisira. Pwedeng subukan ng mga bashers. Ngunit ang mga tagahanga, hindi sila umaatras. Para sa bawat shadow cast, DonBelle shines brighter. Para sa bawat pagtatangkang demolisyon, ang fandom ay nagtatayo ng mas matibay na kuta. At the end of the day, ang katotohanan ang mananalo. At gaya ng pagkasabi ng isang tagahanga, ang DonBelle ay hindi lang para sa araw na ito. Para sa lahat sila. At walang trabahong demolisyon ang makakapagpabago nito.